Sa pagdilat ng ating mga mata, katotohanan nga ba ang nakikita? Sa bawat salitang binibigkas, tinutulungan tayong magising sa realidad o hindi kaya'y patungo sa masalimuot na kinabukasan. Minsa'y nagdadala ng kaliwanagan, ngunit sa anong antas tayo mulat? Tayo ba'y nadala ng tamis ng salita o nalulunod sa dagat ng
Tuloy pa ba yung plano?
Tinatanong pa ba yan?
kasinungalingan, kasakiman, at kabulagan para sa kapangyarihan? Sa harap ng ating mga mata, mga salita ang nagsisilbing gabay at nagbubukas sa pinto ng katotohanan. Ngunit ang salitang ito ba'y malaya?
Ate, pabili po yung Graham, dalawa po.
Lalaking di umano'y drug addict, natagpuang patay sa abandonadong gusali sa Maynila. Ayon sa mga otoridad, ang lalaki ay kinilala bilang si Juan Anthony Mijares, dalawampu't limang taon.
Alam mo ba, tinanong kami ng guro kung ano raw gusto kong pangarap.
Anong gusto mong pangarap?
Ang sabi ko, gusto kong maging manunulat.
Anak, alam mo namang suporta ako sa lahat ng mga pangarap mo. Pero alam mo naman ang kalagayan ng ating buhay, di ba?
Ma, walang imposibleng pangarap.
Miss De La Cruz?
Pangakong ako ay magpupursige.
Miss De La Cruz? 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 Miss De La Cruz?
Ellen, Ellen! Po, kanina pa kita tinatawag. Pwede ka nang pumasok sa opisina ng punong direktor. Pasensya na.
Magandang araw po. Ito po ang aking aplikasyon.
Magbigay ka ng impormasyon tungkol sa iyong sarili.
Uh, ako po si Ellen Dela Cruz, labing pitong gulang. Ako po ay nagtapos ng aking sekundaryang edukasyon sa Manila National High School. Nais ko pong kunin ang programang Bachelor of Arts in Mass Communication.
Sa iyong palagay, bakit karapat-dapat kang mabigyan ng pagkakataong makapag-aral sa napakaprestihyosong unibersidad na ito?
Simula pa po kabataan ay pinapangarap ko na pong maging isang tagapagpahayag. Kaya naman palagi kong pinagbubutihan ang aking pag-aaral. Dahil sa aking pagsusumikap, ako ay naituring na class valedictorian noong ako ay nagtapos ng elementarya at sekundaryang edukasyon. Ako rin po ay naging bahagi ng iba't ibang extracurricular activities at isa na rin po dito ay ang panunulat ng pahayagan sa Manila National High School. Ang pagkakaroon ng pagkakataon na makapasok sa unibersidad na ito ay maituturing na karangalan at pribilehiyo. Alam kong makapagbibigay ng kalidad ng edukasyon ang institusyong ito na siyang huhubog sa aking kaalaman at kahusayan.
Excuse me, ma'am. May bisita ka po. Iyon lamang ang aking katanungan. Maaari ka nang umalis.
Maraming salamat po.
Papasukin mo na lang siya rito.
Magandang araw po, ma'am.
Binibining Hernandez! Kumusta naman si Governor?
Yun nga po, abala siya sa opisina, pati na rin po sa mga negosyo namin. Pero tuwang-tuwa nga po siya nung nalaman niyang dito ko nais na mag-aral.
Talaga? Kung ganun, huwag ka nang pumila dyan sa labas. Hindi na rin ako makikipagpanayam pa sa'yo. Tatanggapin na kita agad rito.
Talaga po? Maraming salamat po, ma'am.
Nako, iha, ganyan talaga kapag anak ng politiko. Dapat ka lamang mabigyan ng benepisyo katulad ng pagtanggap ko sa'yo rito sa unibersidad.
Mula pa man noon, nakasasaksi na ako ng mga pangyayari kung saan hindi pantay ang pagtrato sa mga mamamayan. Kadalasan sa ating lipunan, mas maayos ang pagtrato sa mga taong may mataas na estado kaysa sa mga individual na nasa mababang antas nito. Bilang isang normal na individual, hindi ko naranasang mabigyan ng mga pribilehiyong ito mula sa aking kapwa. Hindi ko maiwasang isipin kung ganun ba kababa ang tingin nila sa mga katulad ko o sadyang nabubulag sila sa kapangyarihang dala ng ibang tao. Hindi ko inaasahang sa kabila ng kahirapan, lalong-lalo na sa mapait na sistema ng lipunan, ay makakamit ko ang aking pangarap.
Elen Dela Cruz, Bachelor of Arts in Mass Communication, cum laude.
Sa pagtatapos kong ito, ako ang magsisilbing boses ng madla hinggil sa bangungot na dala ng mapang-abusong kapangyarihan. Pagbabago ang kailangan ng bayan at sisimulan ko ito gamit ang kakayahan ng salitang makapagpamulat.
Isa pa. One, two, three. Mas masaya ka dyan. One, two, three.
Pagbubukas ng isipan ang unang hakbang patungo sa inaasam na pagbabago. Ang kapangyarihan ng salita ay isang makapangyarihang sandata. Ito ang nagbibigay buhay sa ideya, pumupukaw ng damdamin at humuhubog ng kamalayan.
Suspek sa pagpaslang ng lalaking drug addict, nakilala na. Makalipas ang masusing pag-iimbestiga ng otoridad, napag-alamang si Gobernador Luis Hernandez ang sa likod ng krimeng ito. Nagbigay daan ang mga dokumentaryo ng kilalang manunulat na si Elen Dela Cruz upang maibunyag ang madidilim na mga gawain ni Gobernador Hernandez.
Pagbubukas ng isipan ang unang hakbang patungo sa inaasam na pagbabago. Ang kapangyarihan ng salita ay isang makapangyarihang sandata. Ito ang nagbibigay buhay sa ideya, pumupukaw ng damdamin, at humuhubog ng kamalayan. Sa pamamagitan nito, napupukaw natin ang ating kalayaan sa pagkilos. Nabubuhay ang mga adhikaing magpatuloy sa laban, isiwalat ang tama at iwasto ang mali. Kung walang takot upang kumilos, mabibigyan natin ng boses ang mga pinatatahimik at hustisya ang mga pinagsasamantalahan. Ang bawat isa ay may karapatang mabuhay ng may dignidad at pribilehiyong makamit ang mas maunlad na buhay. Hindi base sa yaman, lahi o kasarian, kundi sa pagkilala sa bawat isa bilang kapwa-tao. Ang paggamit ng wika ay pagkilos para makamit ang katarungan at pantay-pantay na oportunidad. Tunay na itong magsisilbing sandata para sa kalayaan at magkaroon ng patas na pagkakataon sa pag-unlad.